Thank you, thank you. Salamat, Kuya Gary. Thank you so much po. At kita-kits po ulit tayo. Salamat po. Bye-bye. Thank you, Kuya. Uy, salamat, Kuya. <laughs> Gutom kasi ako eh. Okay po. Bye-bye. Next.
Ayun.
Yari, nakadali ka, Brad.
Ah, bro, ano ba yung napanalunan mo, bro?
Nakadali ka, Brad, ah.
Ano ba nadali mo?
Wala.
T-shirt, siyempre.
Talagang malakas ang ano ma.
Pakita mo eh.
Ay, okay na, pakita ko daw muna. Ayun o, ayun.
Panalo eh. Ano ba tatak? Tatakbuhin.
Hindi, tatak nga nyo yan. Sa kanila na yan.
Lakers eh.
Asan na yun?
Ayan, napanalunan ni Mr. Pogi.
Kunin mo muna sa kanila, bro, pakituyo, bro.
Alin?
Sabi mo yung ano yung channel nila.
Nasaan sila?
<laughs>
Wala na. Andun. Tagal yung nag-usap. Yung...
Andun o.
Bro, bro. Baka sa Jollibee.
Doon sa Jollibee.